Ma'am, sir, chicken po kayo. Tikman niyo po yung aming chicken. Masarap at sulit sa lasa. Hahanap-hanapin niyo po.
O yung pakpak lumilipad.
Ang naging struggle po sa amin, yung oras ng latag mo, nahulihan ka ng tangke, habulan kayo, or minsan, lalabas ka pa lang, bawal magpapwesto, palalabasin ka, alas siyete na, so doon pa lang kami nag-uumpisa magluto. So yung mga customer, nakakalagpas na. Instead na nabebentahan na kami, eh, naghahabol tuloy kami ng benta. Yun yung magiging struggle sa amin pagiging tindera ng fried chicken. Nung nag-open kami ng Queenie's Fried Chicken, ang inano lang namin, ang nasa isip lang namin is makaubos lang po kami. Kumbaga, meron man o wala, basta meron kang mairaraos sa isang araw, masaya na kami dun eh.
Ma'am, ano yung magandang naitulong sa inyo ng Queenie ah, Fried Chicken po?
Medyo kahit papaano, na bibigay ko yung pangangailangan ng anak ko, lalo na ngayon, nag-aaral sila. So, mas mahirap yung sitwasyon, mas mataas ang mga bilihin. Nakakabili kami kahit papaano ng pagkain namin sa tatlong beses sa araw. Mas sobra po po yung binigay ni God. At medyo nakakaipon naman din po kahit papaano.
Ma'am, pwede malaman, ma'am, kung magkano yung ah, naging ah, puhunan natin sa pagtatayo ng ah, fried chicken po?
Uh, yung una po, sa card po kasi kami nag-umpisa. Kumbaga, nangutang muna kami ng pampuhunan sa card. So, ang card pa lang, maano na siya ng mga around forty thousand. Nangutang kami ng mga parang eighty, mga ganun. Tapos, araw-araw po namin, inuhulugan yung card para makabawi po kami.
Hmm.
Kasi manok po, kung ano yung kinita po, pinapaikot lang din po namin.
Hmm.
So, yung, yung natitira po doon, so, inaano pa rin namin siya, sinesave pa rin namin siya para doon sa mga gas na ano, hindi muna namin siya nilalabas. Hanggang sa ma- mabuo namin yung pinuhunan bago namin siya makuha yung tubo. Sa panahon ngayon, hindi naman laging jackpot.
Oo.
Dumadaan pa rin yung katumalan. Uh, ang kinaganda lang kasi doon, tumumal man, eh, meron ka pang na-save na kahit pa paano expenses na pwede mong itapal doon sa malulugi mong manok. So bukas, di naman araw-araw gano'n eh. Mayroong okay, mayroong hindi. Kaya go lang. So push lang ng push hanggang sa manalo tayo. <laughs> Uh, gusto magnegosyo, uh, sa una talaga para makakaramdam tayo ng takot kasi isip natin hindi natin kaya. Pero kung susubukan po natin at tatatagan natin yung sarili natin, kumbaga gawin natin inspirasyon yung mga anak natin, tsaka nagiging experience natin sa buhay, go lang ng go, kahit maliit man yan o malaki, pilitin niyo pong kayanin kasi para din naman yan sa atin eh. Kasi kung di natin susubukan, wala pong mangyayari. Kung aasa lang din po tayo sa iba, eh, lalo lang din po tayo mahihirapan. Kung kaya naman natin subukan, subok lang na subok hanggang kaya natin.
Ma'am, pwede niyo po bang imbitahin yung mga ah, viewers namin, followers, yung mga hindi pa po nakakatikim ng ah, Queenie Fried Chicken po?
Uh, sa mga hindi pa nakakatikim po ng Queenie's Fried Chicken, dayuhin niyo po kami dito sa may Mercury Paco, sa may Paco Pass. Nandito lang po kami sa tapat ng Mercury Drugs. Dayuhin niyo, tikman niyo na po. Hindi ko man masabing masarap, pero sisiguraduhin ko po babalik-babalikan niyo po. At hahanap-hanapin niyo po.
Ayun.
Kumbaga, swak sa budget, swak sa panlasa.
Tapos itong Yun, no, may backup. Yun. Ayun yung sikreto nila. Kaya masarap yung manok.
Alin, alin?
Sikreto, kaya masarap yung manok. Ang pagmamahalan. Kaya kayong mga nagnenegosyo kayo, kailangan yung samahan ng pagmamahal. Para mahalin din kayo ng mga bumibili.
Yun. Ayun.
Mga ano ah. Mm, tapya. Mga alam mo yung, yung crunchy, oh. Mm. Grabe yun. Mm. Guys, may natatakam dito, guys. <laughs> Tayo pala sila nang nagtitinda. So, araw-araw ko nabili dito, kaya, ayun.
Hi!
Te, maraming maraming salamat, te.
Shout out!
Thank you, thank you.
Baka may, may gusto kang i-shout out po.
Baka may gusto kayo shout out, te.
Shout out niya pala! Kailangan sumikat tong si Queenie.
Yun, papasikatin natin yan.
Yan. Thank you.
So, yun, no?